Welcome to F4 University! Woo! Maraming mga Pilipino ang pumupunta dito para mag-picture. So, siyempre sa F4 University dito sa Chiayi, Taiwan. Is pupuntahan natin yung locker, kung saan yung locker ni Sanchay makikita natin. Kasama natin,
Hello guys!
Michael Palermo, ang pinsan ni Dao Ming Si. At yung isang pinsan, si Adrian.
Meow!
At yung isang kapatid niya, <laughs> Dao Ming Si. At yung dalawang Sanchay nauna, Sanchay Chisel, Sanchay Lily. Dito kami ngayon sa Chongqing University, sa school ng F4, at pupuntahan namin ngayon yung tulay kung saan nakatambay si Sanchay. So pupuntahan namin ngayon. Mga kasama namin nandun sa taas pa at yung iba nasa baba na. So pupuntahan namin. Uy, nandun yung gilid. Nandun. So guys, kung makikita nyo, ito yung tinatambayan ni Sanchay dati na featured sa F4. At marami tayong mga kasabay dito. So dito yung mga iba din na pumupunta at nagtutour. At dito naman tayo guys, sa likod natin, dito naman yung fountain kung saan may program dati sina Aste at yung F4 sa fountain na ito. So dito tayo, next destination natin. <laughs> At guys, dito is pupuntahan natin yung locker, kung saan yung locker ni Sanchay makikita natin. Kasama natin,
Hello guys!
Michael Palermo, ang pinsan ni Dao Ming Si. At yung isang pinsan, si Adrian.
Meow!
At yung isang kapatid niya, <laughs> Dao Ming Si. At yung dalawang Sanchay nauna, Sanchay Chisel, Sanchay Lily. Punta natin yung pinaka isa sa mga nag trending dito at mga kabayan natin. No? So napakaraming mga kababayan din natin. Siyempre, alam na alam yung F4 na sumikat talaga sa buong Pilipinas. At grabe, napakalaki. Napakalaking school. Wala, wala. Wala daw. Close? So sorry guys, no. So close yung locker ni Sanchay. So hindi kami makakapasok dahil close. Dahil Chinese New Year. Holiday season, close yung mga locker. Yung room. Uy! Wow!
Limited time lang daw. Ay, wala na.
Sorry guys, close yung library.
Kabayan ang namamasyal dito. Limited lang yung ibang lahi. Kabayan nandito ngayon.
So dito ngayon yung fountain F4.
Limited lang yung
Grabe guys, napakaraming orange dito. Kakain ka lang, one to sawa. Kumain ka ng hanggang sa gusto mo, hanggang sa makaya mo. Grabe. Dami guys, oh.
You can pick anywhere.
Grabe. Parang Christmas tree sa dami ng bunga.